Punta mga tulong niya, daron din nata din sa may lower lobo. Ito na saksihan, kining sa kakahoy din hing uh, na natumba. No? Din sa may may kiwi. Ito uh, rin sa lower Kita nga doon ay kahoy din hing natumba, uh, lag uh. Lumikan sa kagabok na sa iyong gamot. No? So, yun nakita ng kahoy. Ah. Uh, ah, uh. so, yung klase nga kahoy. Cho nên class nhạc hơi. Cho nên kaya. Oke, Okay. Uh, Magit pagkabara bara diri sa dalan. Uh, dalan. So may ganing kay wala diri na naigo na ning mga balay din ni so, kung naigo ning mga balay, uh, good. Dobok-dobok na ra kuning mga balay. So ni adiri takit sa may lower low book sa may kiwi no? ito nakita kini itawag na kahoy hindi in nakumba lang no? takna alang ini nga takna sa alas jis kapin dungan sa may kusog nga hangin no? Ha? nagangin hangin manggod o ga ulan ulan siguro na bugatan eh sa tubig yung mga dahon o himo Uh, pag tumbah, ha? Huh? so din sama lapit sa may na dari lapit aning kilit din maligya aning mga uling ha? Huh? mga makawaya, so, so, mga igdaanan nga makawayan hindi ha sama so, ini nih tabuk karun mga wire ani ah. Huh? na tumbahan gitu ya so sepaka so, karun dili di, panipidi agian din he eh. oh, eh. so, kuhaon pa ni mga kawaya so oke okay lang kaya wala ray damage ni mga kahoy wala ray mga tao nga tumbahan o wala rin balay nga na naigo okay, so nilang takotob o oh, salamat sa pag tanaw sa ato nga ah uh, video. Oh. God bless us all.